Gaano katotoo ang chikang patagong pagkikita ng Kapamilya stars na sina Daniel Padilla at Andreabrillantes? Sa November 8 episode ng Ogie Diaz Showbiz Update ay chinika ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na si Andreabrillantes umano ang dahilan ng paghihiwalay ng longtime couple na kathrynbernardo at Daniel Padilla. Halos ilang linggo na rin umiikot sa social media ang isyong yan na hindi mamatay-matay. Halos isang buwan na ding mahigit na hindi natin napagkikita na magkasama ang kathniel at wala din silang ibinabahaging mga photos na magkasama sa kanilang mga social media account. Naku, wag naman sana. Bakit ba kung kailan magpapasko? Usong-uso ang hiwalayan. Ang tandem ng real couple na Kathryn at Daniel lamang ang tumagal ng 11 years. Kaya madami talaga ang malulungkot na netizen at fans ng kathniel kung sakasakali. Bigyan muna natin siguro sila ng time. Baka kailangan nila ng space to grow na hindi magkasama. Hindi naman kasi mangangahulugan o nangangahulugan na hindi lang natin sila nakikitang magkasama, eh break na sila. Pero laman halos ng entertainment website at online community na kesya dahil nga hiwalay na ang kathniel, eh nagre-rebelde na di umano itong si Kathryn. Kung inyong mapapansin sa mga post ni Kathryn ay masyadong mga revealing yung kanyang mga suot at talagang kitang-kita yung kanyang skin. Na alam naman natin kung naandyan lang si Daniel Padilla ay kukumutan niya ang kanyang kasintahan dahil alam naman natin na may pagka-conservative itong anak ni Karla Estrada na si Daniel. Pero kung conservative nga itong si Daniel Padilla, eh bakit naman niya papatulan itong si Andreabrillantes na kamakailan lang ay talagang pinagpiestahan ng mga netizen ang isyong kinasasangkutan? Besides, napakabata pa ni Andrea na noon pa man ay matagal nang may crush kay Daniel Padilla. Naku, Andreabrillantes, esep-esep din pag may time. Dahil pag napatunayan niya ng mga netizen at fans ng kathniel na kinakalantari mo si Daniel Padilla, na huwag naman sana, no, ay ewan ko na. Bagamat hinihintay pa din ni Ogie Diaz na mag-confirm ang isa sa mga kathniel, ay isipin muna natin na baka naman busy lang yung dalawa sa kani-kanilang mga projects. So, guys, anong masasabi nyo tungkol dito? Please comment down below. Maraming salamat!